Ah, yan na si Yuki. Saan? Ito. Saan ka pupunta, Yuki boy? Shh. Si Yuki yan. Oh, papasyal daw si Yuki. Yan. Yung amo niya, ang daming sasakyan pero takot siya sa sasakyan. Yan. Saan ka pupunta, Yuki boy? Ha?
Uy, tapos ang yabayo kung babae.
Babae naman yan eh. Pugi oh. Yuki boy oh. Mata niyo. Lo, lo, lo. Lo, lo. Gala daw muna kami, gagala. Ang itsura ni Yuki boy. Ay. Saan ka pupunta? Ha? Yuki boy. Yuki boy.